Tay, ano pong nangyari doon sa ano? Paano po nangyari yung aksidente ninyo?
June 27 ng umaga, nagmotor ako. Ay bakit biglang nawala sa mata ko yung liwanag, nagdilim.
Oo.
Ay nabundol yung multicab.
So, ano pong nangyari sa inyo doon? Ano pong damage ang nangyari sa inyo?
Ay ito lang po yung aking kanang paa. Naputol ang buto.
Hmm. Ang hita ay basag.
Basag po yung hita, ang buto.
Oo, durog ang buto sa hita.
At naririnig ko nga yung mga nag-aandar na mga makina sa dyan.
Trabaho yan. Hmm.
Para ako nanaghili.
Hmm.
Nanaghili ako dahil hindi ako makatulong sa pamilya.
Hmm.
Hayaan niyo po, sagot po ng Abot Kamay TV.
Aha.
Papalitan natin to, no?
Aha.
Nag-order pa tayo sa kabilang ibayo.
Babalik po kami.
Babalik kami, bigyan namin kayo ng bagong saklay.
<laughs> Mhm. Hmm. Post ka lang ng post na sila lang ano.
Interesado talaga yun.
Mm.
Talagang follower mo.
Para pwede lang. Ay matataka ay mabagal. Emergency tayo dyan na.
Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaabot kamay. Andito po kami ngayon sa Barangay M. Adriatico. Bali, kilala po ang barangay nito sa Tubag. So ako po ang inyong host, si Marbex. Meron akong guest co-host ngayon. So, wala si Ma'am Roan kasi busy ang teacher. So kasama ko ngayon si Mel.
Ako naman po si Mel Angela Calancha po.
So kasama rin po natin ngayon yung binisita natin yung bahay, si Tatay Tony tsaka si Nanay Mercy.
Opo, Tatay Tony at si Nanay Mercy.
Kukwentuhan tayo ngayon parang Toni Talks.
Mhm. <laughs> Opo.
Ano po? So, Tay, ano pong nangyari doon sa ano? Paano po nangyari yung aksidente ninyo?
Mm.
June 27 ng umaga, Nagamotor ako.
Mm.
Ay bakit biglang nawala sa mata ko yung liwanag.
Opo.
Nagdilim.
Oo.
Ay nabundol yung multicab.
Mm.
Yun na.
Kayo po ang nabundol o kayo nakabundol sa multicab?
Ako ang bumundol.
Sabi siya ang bumundol ay siya ang Oo, kasi dapat siya ang bumundol ay
Baka biglang huminto.
Bigla nga huminto yung multicab.
Nahagip.
Ay ako yun, ako nahagip ko siya.
Ibig sabihin nasa likod po kayo.
Mm.
Oo, nasa likod ako niya.
Mm.
So, ano pong nangyari sa inyo dun? Ano pong damage ang nangyari sa inyo?
Ay di, ito lang po yung aking kanang paa. Naputol ang buto.
Mm. Sabi hita ay basag.
Basag po yung hita, ang ganun.
Oo, durog ang buto sa hita.
So, ano naman po ano pong tulong na ibinigay sa inyo nung ano na
Yung
Ay,
aksidente?
naka-aksidente po sa inyo.
nagbigay lang po ng 2,000 yun. Bago yung ito saklay.
Saka isang saklay lang iniwan sa amin.
Isang saklay.
Ay, re.
Yan po lang isang saklay.
Yan lang.
Yung saklay na rin, tsaka
Kuminsan po pag na hakbang-hakbang po ay natulong ko yung aking saklay aking Ay, man din po.
2,000. Ibig sabihin, hindi na po kayo nakapagtrabaho mula nun.
Ano tayong hanap buhay mo noon nung hindi pa po nangyayari yung aksidente?
Naga-hand tractor ako sa tubigan, sa yung mga palayan.
Mm.
Mm.
Sabi ko nga diyan ay
Sayang po yung trabaho, no?
Oo.
araw-araw yan eh.
Na
Malaki ang kita, no?
Kami hindi nawawala ng bigas po noon.
Mm.
naririnig ko nga yung mga nag-aandar na mga makina sa dyan.
Nakatrabaho yan.
Sa bako na naghihili.
Mm. Mm.
Na naghihili ako dahil hindi ako makatulong sa pamilya.
Mm. Siyempre tayo, hindi naman natin ginusto yung pangyayari. Talagang hindi natin hawak kung anong mangyayari sa atin.
Buti po, ano, kasi si ano, nakikita kong,
Gusto kong tumulong, eh, hindi, paano kasi hindi makatulong.
Mm. Mm.
Hindi na makakilos.
pero yung anak niyo po, ano pong ginawa, si ano, kasi nag-message, kausap ko si ano, si Manilin ba yun?
Mm.
Manilin.
Oo, Manilyn. Mm. Yung anak niyo po.
Ano pong ginagawa niya?
Pang ilan niyo po yun? Ha? Pang ilan niyo po?
Ginawa sa inyo? Inalagaan?
O, inalagaan ako ng hanggat hindi ako nakauwi dito sa bahay.
Apat po yan.
Mm.
Hanggat hindi ako naka-CR.
Ilang buwan po doon sa ospital.
Dahil siguro may isang taon din ako nagpampers.
Oo.
Mga 1 year din ako nagpampers.
Di lahat po ng gastos nun sa inyo na lahat.
Opo.
Hindi po man lahat ay sa amin.
OFW pa po siya noon. Mm. Mm.
Sa amin na lahat yung gastos noon nung makalabas ng ospital.
Mm.
Ay di, may natulong ang ano naman, DSWD, mga mayor,
Lahat ng gamot na ako.
Opo.
nagbigay-bigay sa amin.
Mm.
Nung ako nasa ospital ay marami ko naman nakontak sa yung kapatid ko sa ibang bansa, nagbigay din yung 4,000.
Dati po is meron siya nakatrabaho po dati siya no.
Opo.
Yung kapatid ko nasa sana Kuwait, no? Kuwait.
Kuwait po.
Kuwait.
Ang ngayon po, ang tumutulong sa inyo talaga si
Yung pula aking
Yung
Manilin.
babae, yung mga lalaking kapatid ay kon, naghahanap buhay eh.
Mm.
buhay, mahina ang
Natrabaho sa Green Island, 350 po ang sweldo.
sahod nila.
Oh, mababa po talaga ngayon ang sahod nila.
Ay nako, ay kulang pa sa kanilang bisyo.
Oo.
Kaya pumasaya man din ng aking babae ay.
Mm. Oo.
Eh, ano na yan sina kuya?
Mm.
Kaninang umaga po nga sabi niya na nag-inig daw siya, siya nagalakad na.
Ay, kagabi, nakakalakad na ako.
Mm.
Bago, pagka umaga, wala. Akala ko, ayos na.
Pero sa
Ibig sabihin tayo, nakakahakbang naman po kayo, kailangan may saklay.
Ah, naitalay po nga isa.
Naalalay.
Hindi masakit po kasi may ano, may
Ay,
Masakit pang itapak po.
sugat.
masakit po ang litid, oh.
Mhm. Mhm.
hayaan niyo po, ano, sagot na ng Abot Kamay
Bagting.
Aha.
TV. Papalitan natin to, no?
Aha. Inano lang po ni Kuya at wala dyan sa ano.
Wala tayong mabilhan dito eh.
Mm.
Nag-order pa tayo sa kabilang ibayo.
Babalik po kami.
Babalik kami, bigyan namin kayo ng bagong saklay.
<laughs> Mm. Mm.
Ano po, saka dapat papacheck up po ulit yung ano niyo.
Mm.
Yung,
Gusto ko po nga nang mapacheck up, hindi namin pacheck up at nangitim na yung ano.
Oo, kasi po parang namamaga siya, nag-iitim kuya.
No?
siguro,
Kahirapan po dito. Magkapacheck up naman kami. Wala naman kaming budget. Kasi yun, kahirapan.
Dala-dala ko pa sa Gloria yan.
pero sa pag nagpa-check up kayo sa Pinamalayan siguro pwede, no?
Pwede sa Pinamalayan.
Pinamalayan.
Oo, sa Pinamalayan. Para mas malapit.
Kapa ano lang, kapa booking,
Baga pa schedule.
Opo, may pa-schedule po.
kapa schedule po kay doktor. Pero pag kayong
Opo.
Tapos siyempre yung reseta niya, yung bibili yung ano, gamot.
Mhm.
kapa booking ka bago para ma-check up.
Mm. Opo, Nay.
Ngimay.
Ay, ikaw na, yung kondisyon nyo,
Ngimay pa rin po ito.
Opo, Nay.
Aking paa.
Nangimay lang.
Dalawang beses ka na ano, stroke na.
Ito.
na-stroke po, no?
Ay, malamig po niya.
Mm.
Malamig.
Mhm.
Walang malay yan.
Ano pong nainom yung gamot?
Ngimay. Ay, yung aking maintenance ko pong unloaded at saka yung sa aking uric acid, ano, statin.
Ano po maintenance niyo? Ah, ah.
Ano araw-araw po yung nainom ninyo?
Hmm. Nandiyan po, mayroon po ako dyan.
Ah, may high blood ano din po kayo?
O na-stroke na siya.
Mm, kasi
Mag-asawa, pareho sila may ano, may dinadala.
pareho sila. Buti nga kuya, merong anak na handang tumulong, yung talagang nakasuporta sa kanila.
Wala kang nagtatulong sa amin.
Mm.
May anak na isang inapag-aral siya.
Mm.
Bago kami, inabuhay kami. Ilan yung kapatid niyang nandini.
Napakabait naman po ni Ate Marlene, no?
Sabi ko ano eh.
Gusto namin siyang ma-meet ng personal.
Sabi ko
Opo, gusto namin siya makita. Sobrang bait na anak.
pag mag-asawa ka nining, ay kawawa kami pag nag-asawa ka.
Mm.
Ay, huwag ka daw muna mag-asawa, Manay.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Sana po ay si tatay makabalik pa sa pag-drive.
Opo. Malay niyo naman, Tay. Yung
Tractor.
Ang pangarap ko ay kuwan.
panaginip niyo ay mangyari. Oo.
Ang pangarap ko na ano, maliit.
Opo.
Yung nasakyan namin punta sa simbahan linggo-linggo.
Mm-mm.
Oh, mga simbahan lang.
Ay, wala po kayong sasakyan.
Ay meron ako dyan ay sira ay pagawa.
Nasira po niya yung motor na nabangga na.
Palagyan sana ng <coughs> maliit na sadyan.
Mm. Ah, mm.
Ay, ayos na. Masaya na ako.
Pagkaya mo na pong mag-drive,
Mag-drive.
Ano kaya?
tatay.
Nabaog ng mga kuko ng paa niya sa kon.
Dito lang naman sa simbahan.
Mm. Namimiss niyo na rin po mag-drive.
Ay na.
<laughs> Kasi sobrang tagal na.
Hindi.
Nasabihan ko man din niya nung
Kasi sa pool ako ma-aksidente.
Opo.
Hindi na nawala sa akin ang Panginoon.
Opo, syempre po. Siya lang po ang dakilang ating malalapitan.
Hindi na nawala araw-gabi.
Opo.
Lagi po tayong ano, kung makakalimutan po.
Halos araw-araw na ako nadalangin sa pagsikat ng araw, pagtulog, paggising.
Opo. Mm.
Nabanggit ko ang Panginoon. Awa ng Diyos, hindi ako nagkakasakit.
Opo. Kasama niyo pa po yung inyong mga apo.
Yung mga anak ko, hindi rin nagkakasakit.
Oh. Mm.
Ang gusto ko lang po ako yung naka-recover.
Sugat. Mhm.
May ninegosyo na lang ako ng kaunti, yung mga pagtinda-tinda ng isda at balot.
Mm.
Diya sa aming barangay. Ay, yun lang.
Hanga ako kay tatay. <laughs> Kahit siya ay nangyari na sa kanya yan, yung mga pangarap niya gusto niyang matupad.
Oo nga. Gusto niyo pa rin talagang tumulong, no?
Oo. Masipag si tatay, I'm sure.
Sabi ko nga,
Simula ng mga bata pa yung kanyang mga anak.
Anak ko, kami po mag-asawa eh, nagatulong po kami, halos
Oo.
sa totoo lang buhay ko,
kami.
Mhm.
maliit pa yung mga anak ko.
Opo.
Araw, gabi ako nakatrabaho. Hindi na ako natigil. Nakatapas ako ng niyog.
Mm.
Nagapaupa ko kahit siya ang harapan diyan ng mga bahay-bahay, kumain lang kami.
Mm.
Kahit mahirap ang trabaho, nairaos ko yung anak ko.
Mm.
Na ngayon ako po ano,
Sabi ko, ba't ako pa kaya na-aksidente?
100, yan.
Sabi ko pa sa sarili ko, ba't ako pa?
Ganun pa man po ay patuloy pa rin po ang pagdadasal natin kay Lord.
Opo, opo.
Yan.
Yung mahalaga po eh. Kasi sa lahat ng mga dapat natin hingin ng tulong siya dapat.
Mhm. Siya dapat.
Unahin natin siya.
Ako po ay hindi maimot.
Opo, halata nga tayo. <laughs> Opo.
Bukal na ang aking isipan ng mga tao.
Mhm. Mm. May awa tayo ang Lord.
Yung mga bata na walang makain.
May awa kay Lord.
Ako yung nasa tindahan, kumakain.
Mm.
Nainom ako soft drink, nakatingala yung bata.
Mhm.
Ay, ibinili ko yun. Hindi ko kaya ano yun.
Binigay niyo na lang po.
Basta yung bata eh, nakatingin sa akin, ako nagkakain.
Mhm. Opo.
Binili ko ng pagkain at naganguya-nguya din siya, wala namang nakain.
Oh.
Dahil ako,
Kumbaga, sa puso niyo talaga ito, ano, pagtulong, no?
Mm. Bait ni tatay.
sa Paul, ako po'y taga Romblon, hindi ako taga rito.
Mhm.
Pero ang aking kalooban, hindi lang sa isang tao.
Mm.
Lahat ng taong nakikita ko at nahingi na saklolo, tutulungan ko.
Lalo na tayo kung hindi nangyari sa inyo yan, ano?
Maiba po tayo, nandito po tayo sa Ang Abot Kamay TV para tulungan kayo kahit konti.
Mhm. Opo.
Ano po, maliban po sa saklay, dito sa saklay, nag-order na po ang Abot Kamay TV. Siguro may pupunta lang po dito para dalhin sa inyo.
Opo.
Ano po. Tapos, bibigyan po namin kayo ng konting cash para makapag-check up ulit natin yun.
Mhm. Apo ni tatay.
Oo.
So, hindi naman po siguro masyadong malaki pero alam ko makakatulong ng katulong sa inyo.
Opo, makakatulong po sa inyo.
Ito po ay bigay ng ating mga kaibigan sa mga Abot Kamay TV.
Abot Kamay TV.
Ito po ay pakibilang, ikaw na lang mag-abot kay nanay. Siya ang ano,
Nanay. 1, 2, 3, 4, 5,000 na. Yan. Ito po ang tulong ng Abot Kamay TV.
Kamay TV.
Yan.
Salamat po sa inyo.
Yung mga, ano, para po sa gamot ni tatay, kung makapagpa-check up kayo.
Tatay, pa-check up po. Opo.
Tapos may mga follow-up din po kami ibibigay sa inyo.
Ay, bukas pa rin ano namin, aray.
Makikipag-contact na lang kami.
Okay lang, Nay. Basta po mapacheck up niyo po si tatay.
Bukas ay madal, ano yan.
Para po maano yung ano yung tatay kasi po nangingitim na yung kanyang ano, sugat.
Nasita na kami ng tricycle sa labasan.
Tapos meron po kami ano, mga official na butika, yung butika ng bayan sa Gloria.
Opo. Mhm.
Kung
Meron mga, kagaya ng amlodipine mo, o pwedeng sabihin niyo lang po yung Abot Kamay.
yun, sabihin niyo lang, sabihin niyo beneficiary kayo ng ano, ng Abot Kamay TV. So libre naman po 'yun. Pakita lang po kayo ng ID, tsaka ng
Opo, Nay. Sabihin niyo lang po ang Abot Kamay TV. Beneficiary po kayo.
alam na po nung may-ari ng butika yan. Pakita niyo lang po yung ID niyo. Sa bagay, magme-message naman sila na ay, andito, meron kayong beneficiary dito.
Mm. Mm.
Sige. Bibigyan kayo ng gamot to.
Oo.
Basta magano lang po kayo reseta.
Tatanong lang po yung pangalan niyo sa ano. Reseta na lang, nanay. Mm-hmm.
So sana matuto tayo sa kwento ng buhay ni Tatay Tony at saka Nanay Mercy.
Mm-hmm.
Ayun po si Tatay Tony, nakita ko sa kanya, yung puso niya talagang matulungin siya, lalo siguro kung hindi siya nagkaganto. At sana pagdating din sa kalsada, mag-ingat rin tayo para siyempre, hindi natin maiwasan na aksidente, talaga nangyari.
Mm-hmm.
Pero mag-ingat tayo naman, mag-ingat tayo kasi malaki ang nawawala pag na-aksidente tayo tapos na-damage yung mga katawan natin.
Kung doble ay triple. Tripling pag-iingat. Opo. Opo. Mm.
So, sa ngalan po ng Abot Kamay TV, ako po ang inyong host, si Marbex, ang aking co-host, si Mel.
Yes po. Si Mel po. Yan.
So, nag-iiwan po sa inyo ng palagian namin sinasabi na karangalan po ng Abot Kamay TV na kayo ay paglingkuran.
Abot Kamay TV. Yes po. Ayan. Maraming salamat
Maraming maraming salamat po.
Marami po.
po.
Maraming salamat din po sa inyo.
Salamat din po sa inyong tulong. Salamat na po sa Panginoon at sa inyong mga staff ng Abot Kamay TV.
Mm.
Kayo ay hinatid ng Panginoon dito sa amin. Wala naman akong alam dyan. Iyan po yung anak ni Marilyn. Oh.
Ah, oo. Hello, tatay.
Oh, kumarini ka din eh.
Magpakita ka sa ano, para makita ka ni mama mo.
Kumarini ka din eh.
Bait ni mama mo. Oh.
Kaya ito yung napunta.
Ah, hello po.
Yan. Yan o, yung aking babae.
Yan ang anak ko. Ayan o.
Yan. Kami po ang Abot Kamay TV. Andito po kami. Yan.
Salamat po.
Oh, welcome po.
Marami.
Kami po ay nahanga sa iyo at mahal na mahal niyo po ang inyong nanay at tatay.
Iba.
Sabi nga ni po, huwag ka daw po munang mag-aasawa. <laughs>
Sobra po. Lahat po.
Mm-hmm.
Mm. Ang best friend niyo po ang nag-request.
Si Annalisa.
Si Annalisa. Annalisa po. Sobrang bait ni tatay.
Oh, sana ma-meet ka namin ng personal.
Opo.
Kung uuwi ka ngayon December.
Oo, sana makita ka po namin.
Ng personal.
<laughs> Nakakaiyak po ang istorya ni tatay.
Oh, nagpahid na ng luha si Mel.
<laughs> Napaiyak ako eh. Mm. Sobrang bait ni tatay.
So dumating na po yung order natin na saklay para kay Tatay Tony. So after 4 days, dumating din kaagad siya. So dadalhin na po natin ngayon. So ang ganda po ng quality niya, stainless. Ayan, kaya natin siya magbukas para mamaya. Tingnan po natin ito. Ayos. Sa kilikili rin. Ganda, malambot-lambot.
Ay.
Hindi na po.
Dalawa.